Hello mga kakwentuhan, kumusta kayo dyan?
Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa pakikipagsapalaran ni Thelma, isang OFW sa Singapore. Pakinggan natin ang kwento ng kanyang makulay na buhay pag-ibig. Nagmahal ng lubos, ibinigay ang lahat sa ngalan ng pag-ibig. Ano kaya ang magiging kapalaran ni Thelma?
Ako si Thelma, 30 years old, dating OFW sa Singapore. Ang kwento ko sa inyo ay nagmula nung ako ay 21 years old pa lamang. Lumaki ako sa hirap, nakatira kami sa tinatawag ng karamihan na squatter or slums. Nakatapos ako ng high school pero hindi nakatuloy ng college dahil walang panggastos para dito. Wala na akong ama kaya kami na lang ng nanay ko ang magkasama sa maliit naming bahay. Namamasukan ng nanay ko sa isang pamilya na medyo maginhawa ang buhay. Stay out siyang kasambahay. Ako naman ay tumutulong sa palengke bilang tindera ng kapitbahay naming si Ate Linda na may maliit na pwesto sa palengke. Halos araw-araw akong nagtratrabaho sa palengke. Sa totoo lang, pangarap ko sanang makapasok sa college, para may pag-asang umasenso ang buhay naming mag-ina. Sa palengke ko din nakilala si Marco. Nagbubuhat siya ng mga paninda sa palengke at kung minsan ay ume-extra siya sa pagtra-tricycle. Mas matanda siya sa akin ng isang taon. Gwapo at makisig si Marco. Kaya ang daming mga babaeng may crush sa kanya. Aaminin ko, may crush din ako kay Marco. Dahil madalas siyang mag-deliver kay Ate Linda ng bigas, mabilis kaming nagkaigihan ng loob. Pagkatapos ng trabaho, susunduin niya ako sa palengke at ihahatid sa bahay. Kung minsan, kumakain na rin kaming dalawa sa palengke bago umuwi. Matapos ang isang taon ng pagiging malapit sa isa't isa, understood na magkarelasyon na kami. Kahit pa 22 years old pa lang kami noon, ang nasa isip na namin ay magpapakasal kami kalaunan. Mahal na mahal ko si Marco pero laging sumasagi sa isip ko ang matinding kahirapan naming dalawa. Paano kami magpapamilya kung pareho lamang kaming trabahador sa palengke at walang siguradong kinikita? Paano naming papag-aralin ang aming magiging anak kung ganito lang ang buhay naming dalawa? Nangangarap din si Marco ng magandang buhay ngunit hindi niya ito masyadong pinag-iisipan. Ang nanay niya na si Aling Marta ang madalas talakan si Marco na maghanap ng ibang pagkakakitaan para umunlad ang buhay nito. Isang araw, narinig ko sa usap-usapan sa palengke na ang kapitbahay naming si Lourdes ay aalis papuntang Singapore upang mamasukan bilang domestic helper. Ang sabi, susweldo siya ng mga 600 Singapore dollars o mga 26,000 pesos kada isang buwan. Napakalaki ng diferensya nito sa aking kinikita sa pagkakatulong sa palengke na halos 6,000 pesos lang. Nakiusap ako kay Lourdes na ipakilala ko sa agent na nagpasok sa kanya. Matapos ang ilang buwang pag-uusap at pagsumite ng mga kinakailangang dokumento, natanggap ako at may kukuha sa akin na employer sa Singapore.
Sa totoo lang, di alam ni Marco na inaayos ko na ang mga papeles ko sa pag-alis. Kilala ko si Marco, pipigilan lang niya ako. So, sinabi ko sa kanya na aalis na ako ng may isang linggo na lang bago ako lumipad. Natural, nalungkot siya pero nakumbinse din siya nang sabihin kong di naman panghabang buhay ako sa Singapore. Mag-iipon lang ako para sa future namin at babalik din matapos ang 2 taon. Masayang masaya ang nanay ni Marco sa aking pag-alis. In fact, mas masaya pa siya kesa sa sarili kong finally, nasa Singapore na ako.
Nanay.
Kabado ako dahil hindi ko alam kung anong klaseng amo meron ako. Dami kong nababalitaan na mayroong mga among malupit sa katulong. Hindi pinapakain ng maayos, hindi pinapalabas at kung minsan sinasaktan pa. Na-meet ko na ang mga employers ko. Mag-asawa na Chinese, may isang anak na lalaki na 4 years old at ang nanay ng lalaki na sa palagay ko ay malapit ng mag 80 years old. Hindi naman masyadong malaki ang bahay ng amo ko. Isang condominium unit sa Bukit Timah na may 3 bedrooms. Parehong nagtratrabaho ang amo kong mag-asawa kaya ako ay naiiwan lang kasama ang lola at ang bata. Pumapasok na ang bata sa isang malapit na eskwelahan kaya kadalasan ay kaming dalawa lang ng lola ang magkasama. Maswerte ako dahil mabait din naman ang mga amo ko. Medyo may kasungitan ang lola pero iniintindi ko na lang. Sa pagkain, madalas na sopas o noodles ang kinakain nila. Tinuturuan naman ako ng amo kong babae kung paano ang gagawin kaya hindi rin ito problema. Medyo may kalungkutan nga lang dahil wala pa akong mga kaibigan. Binigyan ako ng SIM card ng amo ko pero tuwing gabi lang ako pwedeng gumamit ng telepono. Kalaunan, pinayagan na din akong lumabas ng linggo at nagkita kami ni Lourdes, ang kapitbahay ko sa Pilipinas. Sinama niya ako sa Lucky Plaza kung saan nagtatagpo ang mga Pinay tuwing linggo. Masaya ang atmosphere dito at malilimutan mo ang kalungkutan. Makakakain ka ng mga lutong Pilipino at makakabili ng mga pagkaing Pilipino na namimiss mo na. Narinig ko rin ang iba't ibang kwento ng mga Pinay na nandirito. Merong kahihiwalay lang sa asawa dahil nahuli niyang nambababae ang kanyang mister. Meron ding may boyfriend na Bangladeshi or Indian kahit may asawa sa Pilipinas. Meron ding ubos ang pera dahil pinapadala ang lahat ng kinikita para sa pag-aaral ng mga kamag-anak. Iba't ibang kwento pero bawat kwento ay nakakapaglapit sa isa't isa. Nagdadamayan dahil nagkakaintindihan na sa ibang bansa, tayong mga Pilipino din ang magtutulungan. Sa lahat ng nakilala ko, ako lang ang wala pang asawa. Madaming nagsasabi sa akin na huwag na aking mag-asawa dahil sakit lang ang mapapala ko. Natatawa lang ako sa mga payo at kwento dahil alam ko, sa sarili ko na iba naman ang kwentong isusulat naming ni Marco.
Halos gabi-gabi ay nagva-video call kami ni Marco. Halos pare-pareho lang ang pinag-uusapan namin. Pero kadalasan ay napupunta sa plano naming magpakasal at magpamilya. Hindi ko pa buong natatanggap ang sweldo ko dahil nagbabayad pa ako ng maid loan or placement fee.
Milya.
Umabot din ng mahigit 2,000 Singapore dollars ang aking placement fee na binabayaran ko sa amo ko ng installment. Bagamat hindi kumpleto ang sweldo ko, nagsimula na akong magpadala sa nanay ko pero ang kalakihan ay pinapadala ko kay Marco. Gusto daw kasi niyang bumili ng sarili niyang tricycle para may sarili siyang pinapasada. Pumayag naman ako dahil kahit papano, makakasimula na kaming mag-ipon, mula sa kinikita ko at sa kikitain ni Marco sa pagtra-tricycle.
Kel.
Matapos ang isang taon, natatanggap ko na ng buo ang aking sahod. Patuloy pa rin ako ng padala kay Marco para panghulog sa bagong tricycle. Pag tinatanong ko siya kung maayos naman ang kita ng tricycle, sinasabi niya na hindi kasing lakas ng inaasahan niya.
Balak ko ibenta na lang yung tricycle. Mahina naman kita. Dami na kasing tricycle sa palengke. Ang balak ko, tumigil sa pagtra-tricycle at pumasok na lang sa college, kumuha ng civil engineering.
Ha, nakakagulat ka naman. Dami ding nag-college na istambay din. Dito nga, daming college graduates, pareho lang kami ng trabaho.
Dami nating kapitbahay na umalis na. Pumuntang Malaysia, yung iba sa Saudi. Ang amo nila yung Amerikanong asawa ni Aling Melba. Sa oil and gas yon nagtratrabaho. Tuloy-tuloy ang recruitment. Pero dapat daw, may engineering background.
Matagal naming pinagtalunan ito. Sa bandang huli, nakumbinsi niya ako. Ang sabi niya, mabuti na isa sa amin ang makatapos, para na rin sa kinabukasan namin. Pangako niya, kapag naka-enroll na siya, maghahanap siya ng part-time job para makatulong siya sa akin sa pagtustos ng kailangan niya sa pag-aaral. Nag-enroll siya sa isang college sa Laguna sa kursong Civil Engineering. Bukod sa tuition fees niya, syempre merong mga ibang gastusin gaya ng mga libro, baon, pamasahe, mga activities at kung ano-ano pa. May halo akong pangamba sa pag-aaral niyang ito. Naiisip ko, baka may makilala itong mga estudyante na magustuhan niya at palitan niya na ako. Kapag sinasabi ko yan, ang lagi niyang sagot.
Huwag kang mag-alala, pag-aaral lang ang aasikasuhin ko. Promise, pag nakatapos ako, di mo na kailangang magtrabaho.
Makalipas ang 3 taon, nadagdagan ang sweldo ko. Dumami na rin ang mga part-time jobs ko kaya halos di ako nababakante kapag linggo. Halos wala akong pahinga. Once a month na lang ako kung mag-day off para mas mabilis ang pag-iipon. Si Marco naman ay nasa second year college na ng civil engineering. Likas na matalino si Marco kaya nakakaya naman niya ang kursong ito. Yun nga lang, di pa niya natutupad yung pangako niyang maghanap ng part-time job para makatulong sa pag-iipon.
Sa mga panahong ito, dumadalang at umiiksi na rin ang aming mga video calls. Madami daw kasi siyang kailangang gawin para sa pag-aaral niya. At least, gabi-gabi, pinapadalhan niya ako ng message na nagsasabing, "I love you." Napapakalma ng mga salitang ito kung anumang doubts meron ako. Isang araw, nang mag-day off ako, narinig ko ang isa sa mga kaibigan na nakabili na daw siya ng isang maliit na bahay at lupa. Magandang idea ito. Mas mabuti na makapagsimula ng maaga na makabili ng bahay at lupa. Ang problema, di ako nakakaintindi kung paano bumili nito. Nang mag-video call kami ni Marco, nabanggit ko sa kanya ang tungkol sa pagbili ng bahay at lupa.
Magandang idea yan. Maganda nga na maaga tayong magpundar ng bahay at lupa. Hayaan mo, ako na ang bahalang humanap ng property na mabibili natin. May kilalang ahente si nanay. Magpapatulong ako sa kanya.
May kausap na si Marco na real estate agent. May nahanap siyang bahay at lupa sa Laguna na nagkakahalaga ng 400,000 pesos. Pinadalhan niya ako ng mga retrato ng bahay na napili niya. Sa halagang ito, kinakailangan kong mag-advance ng sweldo sa amo ko para sa down payment ng bahay na ito. Maswerte naman ako at pumayag ang mga amo ko na mag-advance ako. Kasama ang konting naitabi ko, nakapagbigay ako ng kinakailangang down payment.
Congratulations! May bahay at lupa na tayo. Aasikasuhin ko na ang paglipat at pag-aayos para sa pag-uwi mo.
Masayang masaya ako na nakapagpundar na ako kahit maliit na bahay at lupa. Affordable din ang monthly installment. Yun nga lang, talagang tipid na tipid ako. Halos walang day off at buong araw na pagpaplantsa tuwing linggo ang kapalit ng pangarap na ito. Matapos ang 3 taon, finally, uuwi na rin ako sa Pilipinas. Choice ko na di talaga umuwi tuwing Pasko dahil alam kong napakagastos ang umuwi ng Pasko sa Pilipinas para sa isang OFW. Ang akala ng ilan sa ating mga kababayan ay namumulot lang kami ng pera sa abroad, kaya lahat ay naghihintay ng aginaldo at regalo. Wala naman akong choice dahil ito lang talaga ang panahon na pwede akong magbakasyon. Dahil ito rin lang ang panahon na pinayagan ako na umalis ng amo ko. Ang usapan namin ni Marco ay uuwi ako ng December 10. By this time, nakalipat na siya sa nabili naming bahay sa Laguna. Magsisimula na kaming bumili ng mga kagamitan sa bahay. Sobrang excited ako sa pag-uwi kong ito. Hindi lang dahil sa makikita ko ang bahay na binili ko kundi usapan din namin ni Marco na magpa-civil wedding kami. Tsaka na lang daw ang kasal sa simbahan, simpleng handaan lang kasama ang mga pamilya at kaibigan. Balak kong sorpresahin si Marco at ang aking nanay sa biglang pagdating ko. Imbes na December 10 ako darating, nagpabook ako sa amo ko ng December 5.
Dumating na ang araw na pinakahihintay ko. Nakarating ako sa Laguna, matapos ng mahabang paglalakbay. Nahanap ko ang address ng bagong bahay namin. Di ako makapaniwala na meron na kaming bahay ngayon. Dahan-dahan akong lumakad papuntang pinto. Kakatok sana ko pero bukas pala ang pinto. Pagpasok ko, laking gulat ko nang may biglang babaeng bumulaga na galing sa kusina. Halo-halo ang pumasok sa isip ko. Nasa tamang bahay ba ako? Sino itong babaeng ito? Halos sumabog ang ulo ko sa galit. Dumiretso ako sa kwarto na nakabukas. Nakita ko si Marco na natutulog. Kinuha ko ang unan niya at pinaghahampas ko siya. Bigla siyang nagising at nang magkamalay ay gulat na gulat siya para siyang nagising mula sa isang masamang panaginip at nag-iisip kung nangyayari ba ito o panaginip pa rin.
Thelma, anong ginagawa mo dito?
Walang hiya ka, bastos ka, bakit mo ginawa ito sa akin?
Teka, huminahon ka. Ano ba ang pinagsasabi mo? Hindi ko naiintindihan.
Huwag mo kong gawing tanga. Hindi ako ganun katanga. Kitang-kita ng mga mata ko, may babae rito. Sino yon?
Kumalma ka, pwede ba? Pamangkin yun ni Aling Luring. Nag-order ako ng pagkain at siya ang nag-deliver. Sabi ko, iwan na lang sa kusina ang order ko kung sakaling tulog ako pag dumating siya. Saan mo ba siya nakita?
Sa kusina.
Thelma, grabe ka namang mag-isip. Wala kang tiwala sa akin. Dumating ka para sorpresahin ako. Eh, grabeng surprise nga ang ginawa mo. Ang sakit ng mga hampas mo.
Nako, sorry Marco. Kung ikaw man ako at maratnan no na may lalaki sa bahay ko, baka mas grabe pa ang gawin mo. Natural lang ang reaksyon ko. Halos sumabog ang dibdib ko sa gulat at galit. Buti nga, di kita napatay.
Thelma, huwag kang ganyan. Ano ba yan? Ang tagal nating di nagkita tapos ganito ang unang pagtatagpo natin. Sagutin mo ko, bakit nandito ka na? Kala ko, sa December 10 pa ang arrival mo? Di tuloy kita nasundo sa airport.
Eh, gusto ko lang na masurprise ka. Eh ako pala ang nasurpresa. Pagkatapos ng araw na yon ay naging masaya naman kami ni Marco. Bumili ako ng ilang gamit sa bahay at di kalaunan ay napaganda namin ang bahay. Maliit pero masayang bahay. Gaya ng plano namin, napag-usapan namin ang kasal. Sabi ni Marco, ang balak niya ay magpakasal kami sa simbahan kapag nakagraduate na siya. Sa ngayon, civil wedding lang daw muna. Para lang daw patunay ng commitment niya. Para hindi ako nag-aalala. So nung December 15, nagpunta kami sa isang opisina at merong may edad na lalaki na puno ng mga diploma at certificates ang dingding. Pastor daw yon at may lisensya na magkasal. Pagkatapos ng kasal, kumain kami sa isang Filipino restaurant. Kasama namin and nanay ko, ang nanay ni Marco, si Lourdes at si Francis, best friend ni Marco.
Huwag kang mag-alala, Thelma, magpapakasal tayo ulit sa simbahan. Iimbitahin natin ang buong bayan.
Matapos ang bakasyon ko, bumalik ako sa Singapore ng January 2. Parang nanaginip lang ako at eto, balik na sa totoong buhay.
Gising ng maaga, ihatid ang alaga sa eskwela. Maglinis ng bahay, mag-alaga sa lola, magluto ng pagkain, maglinis ulit bago matulog ang lahat. Sa gabi, mag-video call kay Marco kung available siya. Kahit di kami araw-araw na mag-usap, mas kampante na ako dahil alam kong kasal na kami ni Marco. Mas nakikita ko na may kinabukasan kami. Umaasa ako na darating ang panahon na makakuha si Marco ng trabaho sa oil and gas pagkatapos niya ng kurso niya at ako ay babalik na sa Pilipinas para maging asawa at ina. 2 hanggang 3 taon na lang ang babunuin ko at matatapos na rin ang sakripisyo kong ito. Minsan ay nagkaroon kami ng seryosong alitan ni Marco. Nangyari ito nang magkasakit ang nanay ko at nangailangan ng pera sa pagpapagamot, at dagdag na allowance dahil hindi siya makapagtrabaho. Marco, kailangan ni nanay ng pera. May sakit siya, kumuha ka doon sa napagbilhan ng tricycle. Pakipadala mo sa kanya agad-agad.
Eh, wala na yung pera.
Ha, nasaan napunta ang pera? Ang akala ko, nilagay mo sa bangko para pang emergency natin. Ngayon, may emergency ako. May sakit nanay ko.
Eh kasi, hiniram ni nanay. Para daw sa online selling niya. Di ko nasabi sa'yo. Pero sabi naman ni nanay, ibabalik niya pera na may interes.
Masama ang loob ko pero wala na akong magawa. Nagpadala ako ng pera sa nanay ko. May ilang linggo din na di ko kinausap si Marco. Sa isip ko, di siya dapat nagpahiram ng pera na kinita ko na di ko nalalaman. Nang mga panahon na di ko siya kinakausap, nagme-message si Marco at panay ang sorry. Di na daw niya ito uulitin. Medyo nabahiran ng konti ang tiwala ko kay Marco dahil sa insidenteng iyon. Pero araw-araw, tinatanong ko ang sarili ko kung tama ba na magalit ako sa kanya. Sabi nga niya, pamilya ko na rin ang nanay niya. Isang araw, tinawagan ako ni Lourdes. Magkita daw kami sa linggo sa Lucky Plaza. Nagmagkita kami, nagyaya siyang kumain sa isang Pinoy restaurant. Nagkwentuhan kami tungkol sa aming mga trabaho. Kalaunan, tumahimik siya at nagbuntong hininga. Sabi niya.
Thelma, sorry dun sa nangyari sa iyo ha.
Nalito ako sa sinabi niya. Ano kaya ang tinutukoy niya?